Tinatayang aabot ng 900,000 mga deboto ang dumagsa sa Naga City upang tunghayan ang dinarayong traslasyon ng Divino Rostro at Our Lady of Peñafrancia, isang taunang kaganapan na nagsusulong ng relihiyon, kultura at pagkakaisa, kung saan nakikiisa rin ang 9th ID, mga reservist at iba pang kawani ng gobyerno nitong ika-13 ng Setyembre.
So yearly, ito po yung ginagawa namin dito na mag-service kay Ina dito sa open patio ng Peñafrancia Church. So hanggang after na makaalis na si Ina, ang another service namin, hinihintay si Ina doon sa katedral. Doon naman kami nag-render ng service as crowd control.
Sa pamumuhay po kasi ng isang tao, dapat kompleto. May physical, may mental, spiritual, emotional. Ito po, nakakapag-boost ng spiritual. Di po tayo mabubuhay kung walang Diyos or sino ba namang walang God dito sa mundo. Sa pag-aaral natin at sa mga ginagawa natin sa buhay, hindi lang naman tayo yung may gumagawa nito. Ginagabayan din tayo ng Poong Maykapal. Kailangan din natin magpasalamat and sa gantong activity, pwede rin tayong nagdadasal at kung meron tayong oras, spare time lang naman na makapagdasal, is gawin po natin. Katulad po ng ginagawa natin ngayon.
Sa nasabing prosesyon ay napuno ang mga kalye sa sentro ng Naga City ng mga lokal na deboto hanggang sa mga turista na nagbabakasakaling matupad ang kanilang mga debosyon o dalangin. O di naman kaya ay makita o mahawakan man lamang ang imahen ng patrol ng Bicolandia at ng Divino Rostro.
Yung pananampalataya sa mahal na Peñafrancia, tapos yung pagbabago ng aking buhay. Yun lang. Tapos nakakatulong rin minsan, pag nakahawak sa Inang Peñafrancia, nakakagaan ng damdamin.
Aktibo namang nakilahok ang 9th ID kaisa ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan at pribadong organisasyon upang matiyak ang seguridad at matiwasay na selebrasyon ng kapiestahan. Samantala, muling matutunghayan ang imahe ng Peñafrancia at Divino Rostro sa fluvial procession na nakatakdang isagawa sa paparating na Setyembre 21, kung saan ang mga imahen ay ililipat mula sa Naga Metropolitan Cathedral patungo sa Danlugan, na susundan ng isang grand fluvial procession sa kahabaan ng Naga River. Sa kabila ng pagbabago sa paglipas ng mga taon, ang Peñafrancia Festival ay nananatiling isang simbolo ng pananampalataya at pagkakaisa, hindi lamang ng mga Bicolano, maging ng buong bansa. Ito ay nagpapakita hindi lamang ng kasaysayan at kultura ng Bicolandia, bagkus ito'y sumisimbolo rin sa tatag ng Pilipino at pananampalataya na anuman ang suunging pagsubok sa buhay ay ating malalampasan. Kapayapaan para sa lahat. Eden Florarita, Spear News.